Navotas. Nako, dito. Sigurado may mga bahang lugar dyan dahil may nasira, di ba?
Oo. Yung gate.
Yung nasira o umapaw na flood control ng DPWH.
Oo.
RH23, Edwin Duque. Come in, Edwin!
Coming, Edwin!
Good morning, Ka Tunying, Ka Jerry. Nakausap ko lang ngayon itong si Kuya Bon Villanueva, ang Chief ng Disaster Risk Reduction Management na nasa lugar dahil hanggang ngayon kasi mahirap pasukin itong bahagi ng Navotas. Ay overall, overwhelming lang daw yung pag-apaw ng tubig. Sobrang daming tubig at surge yung lakas ng alon na ibinuga kagabi.
Oo.
At hindi naman totally sira yung dige, may mga part lang na nabaklas.
Ano ba yung binabanggit na nasira, Edwin?
May, kung makikita niyo yung parang plant box na nakapatong sa ibabaw ng dige, yun yung mga nabaklas.
Oo.
So hindi totally nabaklas yung dige.
Ah. Oo.
Kaya at kahit hindi daw mabaklas yung ka Jerry Katunying sa taas ng tubig at sinabayan ba ng 2.4 taas ng high tide, yun ang nagpaapaw at sinabayan ng malalakas at dambuhalang alon.
High tide. Oo.
Kaya itinulak yung tubig na hanggang ngayon dito sa C4 Road ay itong left side, halos hanggang tuhod pa, pero itong right side medyo bumaba na kaya nakakadaan na yung mga jeep. Pero kaninang alas 5 ng umaga hanggang tuhod o lampas tuhod pa itong tubig dito kaya daming stranded. Pero kapag pumasok ka ng bahagi ng City Hall, abay hindi ka makakapasok dahil hanggang baywang yung tubig.
Mm. Uy! Sa loob ng City Hall ng Navotas.
Kaya stranded. Oo, andun ang naipon yung tubig. Dahil yung magdamag na alon na halos pumapasok sa loob ng Navotas, yun ang nagbabaha. Walang halos yung mga evacuation center, yung lahat ng mga eskwelahan ay punong-puno sa mga oras na ito. Pero makikita mo itong tulay ng C4, ginawang paradahan na lang dahil yung mga unang nakaalis, nakalabas sa loob, dito pumarada. Pero yung hindi na nakalabas ka Jerry Katunying, abay binubuksan na yung mga makina ngayon dahil tinitingnan na ng mga mekaniko dahil sa pagkalubog, hindi na nagawang mailabas pa dahil nga sa taranta at malawak yung katubigan na umapaw dito sa Navotas.
Mm.
Ayon, nakausap ko ngayon si District Engineer Maggie Arcega. Kahapon pa pala, ginagawa na ng kumpanya na nakabangga, yung kumpanya ng barko na nakabangga doon sa sinabing nabaklas. At kahapon, tumutulong na rin ang DPWH na maglagay ng sandbag para sa nasa magiging proteksyon kung sakali, dahil makikita mo yung bakal, hindi pa nabuhusan pero inabot kagabi. Inabot at sa taas, sa lakas ng alon ay nabaklas nga yung sinasabing flood back na lalo pang napabilis yung magpasok ng tubig ng malalakas na alon.
Mm. Ayan.
Ang DPWH sa kaba ng Sipor.
Sa Navotas ito, no? Sa Navotas ito, itong mga pinapakita mong mga bahang lugar na to.
Yes.
Kumusta naman sa Malabon, Edwin?
May mga part na binaha din kagabi sa hanggang kanina madaling araw sa Malabon.
Mm.
Lalo na itong bahagi ng bayan, yung bahagi ng Dampalit, ang pati ng Ulong Duhat, dahil mababa talaga yung Katunying at umapaw. Umapaw din yung navigation gate kaya kahit nakataas na
Yun nga, yung
Yun nga,
ito, no?
navigation.
mitigation gate.
Yung navigation.
Umapaw. Kaya yung tubig na impact na papasok ng ilog sa border ng Malabon at Navotas, eh nagbabaha din sa ilang lugar. Pero ngayon ay medyo bumaba na, no?
Mm.
Kasi yung high tide. Pero mamayang gabi, naasahang high tide na naman. Kaya yung ating mga ahensya ng gobyerno dito sa Malabon Navotas ay patuloy na naghahanda, nag-iipon ng sandbag para yung mga lugar na dinaanan ng tubig ay malagyan para hindi ganong umepekto yung high tide kung sakaling tataas yung tubig mamayang gabi. Sa ngayon, malakas yung hangin. Parang signal number 3, yung lakas ng hangin dito sa bahagi ng Navotas.
Oo. May ulan pa ba?
Oo, kaya
May ulan pa? Wala na.
natapos lang nung malakas na ulan, pabugso-bugso, nawawala, pabugso.
Oo, pabugso-bugso. Mm.
Pero ang tuloy-tuloy na umahagupit ngayon dito, yung malakas na hangin. Kaya yung mga kagawad ng DPWH, yung mga basura dito sa kaba ng Sipo Road ay tinatanggal doon sa mga butas para mabilis na maglow o bumaba yung tubig na hanggang ngayon ay nasa tuhod pa rin, no? Itong right side, itong kaba ng Sipo Road papasok ng Navotas City Hall. Yan, ating update mula pa rin dito sa Navotas, Aris 23. Edwin Duque nagulat sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.